Hi, good morning. Welcome to Law Everyday. So, <clears throat> ang isa nating pag-uusapan today is paano mo mapapa-include yung middle name mo kung sakaling napansin mo na ang name mo na nakarehistro sa birth certificate is yung first name mo lang at saka yung surname mo lang. So, napakadali ng proseso nito sapagkat sabi ng Supreme Court in one case, Republic versus Gallo, yung middle name, kinakategorize lang siya as a clerical error. And under the Clerical Error Act or yung Republic Act 9048, maaari mong mapa-include ang iyong middle name sa iyong pangalan sa pamamagitan lamang ng pagpunta sa iyong local civil registrar kung saan nakarehistro yung iyong birth at pagpapa-include, doon ka magpapa-include noong iyong middle name sa local civil registrar. So, ang nangangahulugan dito, hindi mo na kailangan pumunta pa sa court. 'Diba? Hindi mo na kailangan sa korte ka pa magpapa-include or magpapa-change ng iyong name registration. Napakadali lamang ito, sumangguni lamang sa inyong local civil registrar para malaman mo kung ano yung proseso na kailangan mong gawin.